Hi guys! Welcome back on my YouTube channel! Halina't samahan niyo akong pasyalin ang nag-iisa at bagong-bagong resort dito sa Parang Hills na matatagpuan dito sa Dilasag, Aurora.
kapehan na Tingnan natin kung ano yung mga exciting part na pwede natin gawing mga activities sa resort na ito.
Ito nga ay ang Parang Hillside Camping Site and Cafe, kung saan pwede kang magkape habang hinihintay ang pagsikat ng araw o paglabas ng araw sa umaga. Siyempre, habang kasama mo ang mahal mo sa buhay, ang iyong lover or ang iyong family.
At ang pinaka-exciting ay ang
camping activities sa lawak ng resort na ito. Ano pang hinihintay nyo? Tara, let's!
Maswerte tayo dahil
pinayagan tayong pumasok dito nang wala pang entrance fee at makakapag-vlog ako for free. At ang pinakang nakakatuwa dito is tayo ang kauna-unahang nag-vlog sa resort na ito. At ito pa, bagong bukas lamang ito at ini-improve pa lamang. So bali dito is nagre-ready pa lamang sila para sa grand opening Kaya kung mapapansin ninyo ay marami pang mga puno dito at kasalukuyan pa lamang nilang nililinis.
na kanilang pinaghahandaan. Pero sa part lamang yan ng bandang taas. Pero magugulat kayo sa mga ipapakita ko sa inyo dito sa bandang baba.
Sa mga naggagandahang creative at super native structures dito. At isa pa, magugulat ka pa sa beach na meron dito sa kanyang baba.
Well, anyways, bago tayo magpatuloy ay nais muna kitang abalahin upang i-click ang subscribe button at ang notification bell para maging updated ka sa mga video na aking i-upload.
Na-meet rin natin dito ang isang napakabait at masipag na caretaker nila na si Ate Marie. Hi, Ate Marie! At ito na nga yung kanina ko pang gustong ipakita sa inyo at super excited na ako na ipakita talaga. Ito na ang mga nagagandahang native at creative structures dito, no, kung saan pwede kayong magpa-picture kasama ang inyong mga dabarkads, ang inyong lover o kaya ang inyong family. Perfect ito para sa mga gustong mag-unwind. Kung masyado ka ng stress sa trabaho mo, abay magpahinga ka na muna. Punta ka muna sa lugar kung saan ka marerefresh o kung saan marerefresh ang utak mo at makakapag-relax ka talaga ng todo-todo.
So kung mapapansin nyo, ang mga creative at beautiful structures ng mga ito ay ginamitan ng mga native materials gaya na lamang ng mga pakpaklawin at mga baging-baging na makukuha lamang sa paligid ng resort na ito. At isa sa tumawag ng aking pansin ay ang mga pinagsama-samang mga kahoy na ito, mga patpat na kahoy na hindi mo aakalaing napakamalaking pakinabang pala.
At pinag-isipang mabuti ang tema para dito, kung saan kakaiba at talagang ma-attract ka talaga.
Naalala ko noon, kapag kami nangangahoy kasama ang aking mga kapatid para sa mga gagamiting panggatong sa aming bahay. Mga ganitong klaseng mga kahoy ang mga akalain mo yun, napag-isipang mabuti ng isang artist, ng designer na dito kung paano nila gagamitin na pang-attract at pangdagdag sa attraction sa lugar na ito. At ito ang masasabi ko,
hindi masyadong magastos sa design,
pero pinagsikapan at kakaibang disenyo ang naisip at ma-amaze ka talaga. At talaga namang kamamanghaan mo sa ganda ng pagkagawa.
Tara at libutin ang ganda ng Parang Hillside Camping Site and Cafe.
At dahil nga bida-bida tayo ay papasukin natin ang kanilang function hall kung saan nila isi-serve ang kanilang special coffee na nais tangkilikin ng mga guests na papasok dito. At para rin sa mga gustong mag-dine in. At tingnan nyo naman, nakakamangha kasi talagang super native talaga. Mula sa labas hanggang sa loob ay talagang napaka-natural and made from environment, ika nga. So dyan dito, ang kanilang tanggapan once na mag-start na sila. Siyempre, akong first customer dapat kasi wala pa ako dito mabibili.
At hindi pa dyan natatapos ang mga kakaibang attractions na pinakita ko sa inyo. Samahan niyo rin akong tuklasin ang ganda ng pinagmamalaki nilang beach dito. O di ba, sa pagbaba mo pa lang papunta sa kanilang beach ay napaka-thrill na talaga. Mukhang delikado pero safe yan guys. Dahil may support silang nilagay dito na mga handle na lubid para hindi ka malaglag or gumulong dyan kung palpak ang tao, char. At syempre, kailangan natin ng konting ingat. Ganun talaga kapag gagala ka o mag-unwind ka, kailangan mo ng mga thrill na hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo. So ingat-ingat lang guys, pero don't worry, hindi naman yan matarik. And this is it guys. Tingnan nyo naman, di ba? Ang ganda ng beach dito. Kakaiba talaga guys. So ang lawak-lawak ng pwede nyong pagkampingan dito guys. So ano pang hinihintay nyo? Iset nyo na ang inyong tent at mag-relax.